Sa ikatlong bahagi, bilang paghahalintulad, ang sitwasyon ng sistema ng bansa natin sa ngayon ay isang malaking puno may peste. Upang masolusyonan ang peste, kailangang ugatin ang pinagsimulan ng problema, alpha. At yan ang ginawa ni Daniel Frianeza sa larangan ng palupa. Sinimulan niya sa panahon ng pananakop ng Kastila kung saan ito rin ang pundasyon ng Saligang Batas ng Pilipinas.
Na ito ho, siguro, sabi ko sa inyo, hanggat hindi natin natutumbok ang alin ho, ang uh, pinaka-history ng palupa, eh talaga ho talaga tayo, hindi tayo makakarating sa katotohanan. Kasi ho, sa atin lang ho eh, hindi natin alam na tayo nag, nagka, nagkapangalan Pilipino dahil sa isang titulo. Titulo ng lupa ho yan, kaya tayo nagka, nagkapangalan ng uh, Pilipino eh. Ano ho yan? Ayun ho yung Las Islas Filipinas na ginagamit ng ating ano ho, uh, House Committee on uh, National Defense para sa pag-claim ng Scarborough Shoal. Ayan ho yung uh, bumigki sa seven thousand one hundred thirty-four islands and islets. Hindi ho natin pwedeng pasubalian yan. Bakit? History yan. Nasa libro ho ng ano, Constitution natin yan and basic documents na authorized si Haraulya. Nandyan ho yan. At saka sa iba pa mga history books, nandyan ho yan. Kailan lang ho nila pinablish yan? Siguro, sig- na-alarma ng gobyerno, dahil tayo ay madalas natin ipinapakita yan. Ayan ho yung titulo, kauna-unahan titulo. Hindi ho basta mapa yan. Kasi kung mapa lang yan, saan ang ownership niyan? Paano may kaklaim ang Scarborough Shoal? Titulo yan. Kaya kung titignan nyo, ang Grolier uh, Dictionary, nakalagay doon, Republic of the Philippines, Spanish Las Islas Filipinas, from King Philip the Second of Spain. Ayan ho yan. Kasi nang tayo talian ng titulong yan, yung mga oh, seven thousand one hundred thirty-four islands and islets na yan, na magkakaiba ang mga tribo, ano ho, naging ano ho yan, single sovereignty, na kung tawagin at kilala sa buong, uh, buong, uh, uh, sa buong mundo, Philippines. Ang mga naninirahan dyan, Pilipino. Kaya kung iginagalang ho natin ang ating watawat na sumasagisag sa ating pagka-Pilipino, mas lalo natin igalang yung titulong yan dahil dyan tayo naging Pilipino. Oho. Paano niyo maitatanggi yan? Sino magdi-dispute yan? Eh yan ho ay recorded. History na yan. Kaya dito ho, Marxi, basti sa Article three ng alin ho, ng ating uh, Treaty of Paris, na kung saan isinid ng ano ho, ng Spain sa U S, ang Pilipinas, eh, ang ginamit ho dyan, alin hong uh, titulo? Titulo ng King Philip the Second, kaya nakalagay doon, Philippine Archipelago. Nandun pa rin ang pangalan ni King Philip the Second. Kaya dahil dito, sa uh, ginawa niyang pag-discover and conquest, nakalagay doon sa isang Supreme Court decision and Bank decision, December six, two thousand one, tignan niyo ha, two thousand pa na yan, December six, two thousand, ang nakalagay doon, by virtue of discovery conquest, the king as the head of the state has the exclusive dominion of all, ano ho, lands, lupa lang ba? Kasamang water, ano pa ho? Minerals, at saka ang natural resources. Sinahu, sinabi ho ba sa gobyerno ito? Wala ho. Pag sinabi ho kasi, during that period, panahon ng hari, panahon ng uh, ano, pananakop, pag sinabing uh, uh, public domain, kasi ibig sabihin ng public domain, lands owned and controlled by the state.
Pag sinabing estate, pertaining to the king yan kasi siya ang head ng estate at siya rin ano, ang nagmamay-ari ng lahat ng kalupaan. Kaya nga, ayan ho, inilagay sa Jura Regalia eh. Ano ang nakalagay sa Jura Regalia? Na lahat ng kalupaan dito ay pag-aari ng hari ng Espanya at siya, sa kanya lamang nanggagaling ang lahat ng ano, titulo. Kaya para maging legal, ang iyong uh, ownership sa palupang yan, dapat nanggaling yan sa owner ng lupa. Ayan ho. Balik ho tayo ngayon dito dahil atin na hong uh, lalaban na talagang hindi pa pwedeng i-refute na ano, ang lahat ng kalupaan pala ito ay ano, sa hari ng Espanya. Ang hari ng Espanya, nagkaloob ho ng kalupaan. Ayan ho yung sa pamamagitan ng sinatawag nating mga Spanish titles. Ayan ho yan. Merong titulo de compra, titulo concession espacial, titulo, titulo información posesoria. Nang akala natin, basta na lang nagkaloob ang hari ng mga ganyang kalupaan. Hindi ho, idinadaan din niya sa proseso. At alam niyo ba ho, na yung mga titulong yan na, na ipagkaloob ng hari ng Espanya na ang nangangasiwa niya din ay ang gobyerno ang nangangasiwa.
This portion is brought to you by.
Kaya nagkaroon tayo ng maling interpretasyon na porket gobyerno ang nangangasiwa sa pag-i-issue ng mga Spanish title na yan, ang akala natin hanggang sa ngayon, sa gobyerno ang nagmamayari ng kalupaan. Hindi ho, sa hari yan. Utos ng hari. Sige, ipagkaloob mo yung mga titulong yan, o, yung mga kalupaan yan. Inuutusan niya ang gobyerno. Ang gobyerno, administrador ng lupa ng hari at hindi siya ang owner ng kalupaan. O, ayan ang history talaga ng palupa. At kung makikita niyo ho, yung mga librong ginamit ho natin dito, lalong-lalo na yung libro ni Justice Agcaoili, pinakasikat ho yan. Pag uh, ang mga kuwan ho yan, ang mga uma-attend ng M C L E, yung Continuing Education ng mga lawyers, ayan ho ang ano ho, tagapagsalita, resource person pagdating sa uh, land registration, property decree. Uh, ayan ho yan. Sikat na sikat yan. Si Noblejas Noblejas at saka si Bilog. Yung mga libro ho nila ay nang ginamit din natin sa ano ho, sa ating mga research works na dinala natin sa studio kasi yung iba ho, nagtatanong kay Eric, eh ano ba ang basihan ni Kadani? Baka ang inaano niya lang, wala siyang mga basihan ng mga libro. Kaya dito ho, dinala ho natin yung mga libro. Pati ho yung tinatawag natin ginamit sa Article three ng ano, ng uh, Treaty of Paris na i-define ho doon kung ano yung sinasakop ng Philippines. Nang i-impose ang Torrens system noong February one, nineteen oh three, ang kailangan lang dito magpa-register, ang sinasabi, yung owner ng lupa. Because Torrens system is not a mode of ano, acquiring property. Hindi para pamamaraan yan para ikaw ay makapag-ari ng lupa. Ayan ay pamamaraan para mairehistro mo yung lupa mo. Kung tatandaan po natin, during Spanish uh, time, nagkaroon na ng registration. Ayun po yung original registration ng mga titulo ng lupa under Spanish mortgage law. So ngayon, ang tumbok natin ay ganito.
Meron ho bang ano ho, irerehistro na inisyu ang gobyerno dyan sa mga pub, sinasabi nilang public lands na yan para mapatituluhan ng ano ng mga tao nung i-impose ang Torrens system noong February nineteen oh three? Meron ho ba? Tatandaan ho natin, ang Friar Land Act, nag-umpisa ho yan nineteen oh four. Para ano ho, bumili ang gobyerno ng kalupaan sa mga friars. Tatandaan ho natin, yung mga friars, ayan ho yung unang nag, uh, nagkaroon ng mga ano ho, ng parang malalaking kalupaan dito sa Pilipinas. Ayan ho yung mga tinatawag ng Augustinian, Franciscan, Dominican, at saka Recollect Orders. Ang lalaki ho ng mga kalupaan yan. Ngayon, kung may lupa ang gobyerno, bakit pa sila bibili sa mga friar lands? Siyempre, sinasabi natin, ang tumanim sa isip natin, ano ho, na lahat ng kalupaan yan ay sa gobyerno. Kung yan lahat sa gobyerno, hindi ka na dapat bibili ng lupa. Dapat ipamahagi mo na lang yan sa mga pamilyang Pilipino na walang makultivate. Ano ho, ayun ho yung kaunahang homestead program ng gobyerno. Uh, gaano ho ba kalaki ang nabili ng gobyerno under Friar Land Act eleven twenty noong nineteen oh four? Nakalagay ho rito, ako ho ay merong shipping uh, Supreme Court decision, nandito ho yan, eh ang laki ho ng nabili nilang uh, kalupaan sa Friar Land Act ay one hundred seventy-one thousand three hundred fifteen hectares. Tignan niyo ho ah, one hundred seventy-one thousand three hundred fifteen hectares lang ang nabili ng gobyerno sa mga friar lands. Tatandaan ho natin, gaano ho, uh, saan-saan ho yung mga lugar na yan? Mindoro, Cebu, uh, Laguna, Cavite, Rizal, Bataan, Bulacan, at saka Isabela. Walong probinsya lang yan. Na kung i-divide mo yan, yung eight provinces into one hundred seventy-one thousand three hundred fifteen hectares, eh lumalabas eh ka Eric, eh, more or less nasa twenty thousand hectares lang ang pag-aari ng gobyerno under ano ho, Piedad Estate O C T six one four na registered March twelve, nineteen twelve. Hawak ko ho yung Supreme Court decision dito. Hindi ko na bubuklatin kasi tatagal pa tayo. Ngayon,
Danny, ito pa, no? Gusto ko lang malaman kung bakit yung titulo ay nasa Mindoro pero nandito sa Maynila yung property.
ano, hindi na ho tayo lalayo. Dito lang sa Quezon City, bakit i-declare void? Aho, itong mga lahat ng O C T na nag-i-embrace sa Quezon City, meron ho tayo ritong, ito certified copies po, si Kawadi rin nagpa-certified dito sa D E N R. Book one ng D E N R. Ito ho yan. Report on the Review on Land Classification in Quezon City. Kasi tatanungin, gusto kong sambutin yung sa tanong ni Ka Eric. Ito ho, manipulasyon ho ito ng ano ho, nasa L R A.
Oh. Yes.
Bakit? Ang L R A ho kasi, ang lahat humahawak ng record dito ng ano ho, ng mga ng mga record sa lupa, ng mga plano, sila ho ang uh, nangangasiwa ho niyan.
Title.
Yung mga decree of registration, sila rin ang uh, nangangasiwa ho niyan. Ngayon ho, kaya ho dineclare void lahat ng titulo rito sa Quezon City. Ano ho yan? Ito ho, hindi natin mapapasubalian dahil labing lima po ang author ho ng librong ito. Magmula sa O S E C, Land Management Bureau, Forest Management Bureau, NAMRIA, D N R, eh sila ho lahat ang gumawa ng ano ho rito, ng investigasyon. Bakit ho? Declare na void. O C T, ano yan? Eh, uh, three three three. Ang decree number niyan, eleven thirty-one. Nasaan ho yan? Nasa Gapan Nueva Ecija. Tatandaan ho natin, ang decree of registration, ayon sa P D fifteen twenty-nine, ano ho, kung nasaan ang lupa mo, dapat, pag tinignan mo yung decree of registration, nandyan, nandyan din ang iyong property. Kasi yung decree of registration, ayan ho yung nagtuturo ng specific na location ng iyong kalupaan. Oh. Ano ho yan? O C T three three three, O C T five four three, Tara Estate, four nine seven four. Nasaan ho yung decree of registration yan? Nandiyan sa Misamis Occidental. three five five, ayan yung sinasabi ho ni Manong kanina. Ayan ho yung Magdalena Estate. fourteen twenty-five ang decree niya. Nasaan ho yan? Nasa Leyte. Ang O C T seven three zero, seven three five. Ang seven three zero kay Tuason ho yan. Sakop ang U P, ang buong Marikina. Nasaan decree niyan? fifteen five eight four. Nasaan yan? San Antonio Zambales. Ang O C T seven three five. Kasama ito, kasama ang uh, North EDSA, hanggang kwan ho yan, hanggang doon sa Santo Domingo, hanggang sa May Welcome, O C T seven three five, kay Tuason din po yan. Ang decree niyan, one seven four three one, nasaan yan? Mauban, Quezon. O, tignan niyo ho yan. Ang puro kawalang hiyaan dito. Saan ho? Registration ng mga titulong yan. Bakit ho? Kasi yan ang kagagawa, sabi nga ni Kay Eric, ng ibang mga ahensya ng gobyerno. Hindi natin tinumbok buo. Ahensya ng gobyerno, in connivance dyan sa mga matataas na kaupo, dyan sa politika. Dahil sila nagmamando ho niyan.
Alam nyo, kung di natin na nakasama si Danny rito, mahihilo tayo sa mga <laughs> ginawang maniobra sa atin. <laughs>
Kaya ho dito, dito ho, sa mga dokumentong ito, kung hindi totoo ito, sabi nga ng dati nating kasamahan, ano, na namatay na ngayon, ng pinsang buo ni Justice Jose Pepe Perez, aba, during, kung hindi well documented itong isinabit niyong ito, lalo sa amin, ay nako, pwede kagad kayo pahuli sa pulis o kaya sa N B I dahil inalog yun, national security ng gobyerno. Kasi dito sinabi ko, anong karapatan ng gobyerno na mamahagi ng sales patent, ng C L O A, Certificate of Land Ownership Award, eh hindi naman kayo ang nagmamayari ng kalupaan.
Correct.
Kayo lang ang administrator, pero hindi kayo nagmamayari. Kaya wala kayong karapatan na, ano ho, mamahagi ng kalupaan.
Correct. Ayun.
Ayan ho yan, napakatibay ho yan. Kaya ano ho sabi ni Ralph Pablo? Kay Ralph Pablo naka-address ito. Ang sabi ba ni Ralph Pablo, hindi totoo yung ginawa mong research na yan. Ang sabi niya, copy furnish pa Malacanang. Nandito rin, makikita niyo, sabi niya sa akin. Ano sabi niya? Ina-appreciate namin yung ginawa mong investigative work. Tingnan niyo po yan. Ibig sabihin, saludo sila sa ginawa natin. Kaya tingnan niyo, yung mga itong tatlong pamphlet pa lang na ito, pinakawalan ho natin. Walang nasagot ang pati ang Supreme Court, D O J, D I L G, Ombudsman, N H A, L R A, Wala hong masagot hanggang ngayon. Nag-aantay ako, inip na inip ako kay Eric eh, kung ano sasagot nila eh. Hanggang ngayon wala. Dito ho natin matetest ang tubig. Kung na ano, talagang totoo ang ginawa nating research na talagang ang gobyerno, yung ibang ahensya ng gobyerno sa pamumuno ng mga tao nandiyan sa L R A, sa R D, at ayan naman ang sinabi talaga ni Judge Enrique Egana sa kanyang desisyon, ayan ho ang ano ho, nag-umpisa ng lahat ng korupsyon sa issuance ng mga maraming fake title.
Yun.
Kaya ang title ho ng libro natin, eh, ito ho, Philippines, Flooded by Fake Land Titles, na kung saan ito ay darating hanggang kay Barack Obama, nung tayo sagutin kay Eric, nung, uh, uh, kasi itong, nung magkaroon ho tayo ng launching, dito rin ho eh.
Oo nga, dito rin, dito, dito, dito.
Aha, dito ho yan. After fifteen months, sum- lumabas na lang sa dyaryo, Daily Inquirer, October uh, nine, twenty thirteen, one hundred one U S Congressman. Ano ho, sumulat kay Obama. Na ano, dapat sabi niya ng one hundred one U S Congressman na dapat ipatupad ang rule of law. Dahil dito sa Pilipinas, grabe na ano, ang land grabbing. Ayan ho, lumabas sa Daily Inquirer. Ibig sabihin, sa one U S Congressman na lang siguro eh, sapat na eh. Para ano ho, yung dokumento natin ay hindi na talaga may refute eh. Ito po, one hundred one U S Congressman, ano ho, binigyan nila ng kaukulang, ano ho, pansin ang ating ginawang ano ho, land grabbing dito sa ating bansa.
Pansin.
Tignan niyo ho yan. Kaya dito ho, ito dapat makinabang, sabi nga natin, ang lahat ng Pilipino, hindi lang ng iilang ano ho, mga korap na mga politiko at saka yung mandarambong ng lupa na tuwing linggo nga ho, nandyan, umiiyak yung mga tao, hirap na hirap na, wala nang makain, mawawalan pa ng bahay dahil sila fifty years na nakatira dyan, tapos bibigyan ng sisipot isang titulo na papaboran naman ng ano, ng isang judge. Kasi ang judge, pag sinabi ng isang uh, ano, abogado, ka, ka Eric, kasi tayo nagte-testify sa court, Your Honor, we are presenting to you a Torrens title because this one is certified by the R D itself. Ah? Pag sinabi ng judge, tinignan, oh, certified ng R D, ito ay printed ng Central Bank, o Torrens title ito, you cannot attack this collaterally, sabi niya ganyan. Kita nyo, hindi lang ng judge, ang ipinipresent lang ng ano, ng abogado ay hindi yung authenticity ng ano titulo, kundi meron bang ano yan, record sa R D? Ayun ho eh. Ang ina ang ang, ang inaano lang dito, sinecertify ng R D na meron silang record nung titulong bulok doon sa kanilang uh, ano, uh, sa registry. Pero hindi kailanman nag-certify ang R D na itong titulong ito ay ano ho, isang valid title. Kaya nga ho dito, pati ang mga judges ho, kaya tayo nagsampa ng isang uh, kaso sa isang judge. Ito ho, nasa Supreme Court ngayon, si Judge ano ho, Maria Hilda Loja Pangilinan. Ito ho, yung ating sinampang kaso sa kanya, at uh, antayin na lang ho natin, one hundred percent, sabi naman nakabasa, matatanggal yan. Kaya dito hindi ho tayo humihinto, magkaisa lang ho tayo, tapos na ho lahat ng dokumento natin. Hindi na ho ito ma-refute na lahat ng government agency regarding sa ano, veracity, authenticity ng dinadala ho natin dokumento.
Ako po yung isa sa angkan ng mga Hilapo na ninakaw din po ng mga ilang tiwaling nanunungkulan sa gobyerno yung lupa po ng aming lolo, yung Lot three nine two. Ngayon, ang nakapagtataka po dito, eh, hindi ba ang mga nanunungkulan sa gobyerno, sila ang sandigan ng mga mamamayan? Pero ti-, taliwas po sa mga nangyayari dito sa atin sa Pilipinas. Sila, kung sino pa yung may mga kapangyarihan, sila yung kumikitil ng kabuhayan ng mga mahihirap, tulad ng ginawa sa aming angkan. Na ang aming lolo na may pag-aari ng lupa sa Alabang three nine two ay ginawa nila ng paraan para makuha ng gobyerno at sila ang makinabang. Nagtayo sila ng P E A na ginamit nila para makuha nila yung aming kalupaan. Na sinasabi nila na sila ay isang public servant, pero hindi po. Sila po ay mapang-api sa katulad naming mga mahihirap. Mga masasamang tao sila ayon sa banal na kasulatan. At yung aming mga angkan ay marami na rin pong namatay dahil umaasa po rito sa mga lupa ng pag-aari ng aming lolo. Eh, wala pong nangyayari. Kaya yung ibinabalita ninyo na sana eh mabago ang gobyerno, eh maganda po yan kung iyan eh matutuloy. Ah, kasi po, isang paraan yan para mapabalik sa amin yung lupa ng aming mga lolo na ninakaw ng mga nasa gobyerno. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa harapang ito na nagkaroon ng ganitong harapan para maisiwalat yung aming mga karaingan. Lalo na yung sinasabi ni Gautame na, ni Ginoong Gautame na ang pag-aaring iyan ay talagang kay Rufino Esteban nila po. Pero bakit nagkaganon? Nagawa ng gobyerno ng mga paraan at napapunta sa kanila. At ngayon ay merong joint venture ang FILINVEST at saka Government of the Philippines na ang, pe, na ang titulo naman ay walang pinanggalingan, peke. Siguro meron kayong mga kopya. Kasi titulo na one eight five five two, kung hindi po ako nagkakamali, eh wala naman pong pinanggalingan, walang nakalagay doon sa ini-issue nilang mga titulo. Kaya yun po ang aking tanong ngayon. Dito po sa pangyayaring ito, wala na po kaming makitang mga dokumento na ang sabi itinago. Ngayon, ang tanong ko, paano po namin makukuha yung mga original na mga dokumento na ginamit ni Attorney Augusto, ano, yung si Faustino Augusto na naging aming, ano, na, oh, ito po, ito po, yung mga ginawa ng ano, na peke. At yung aming abogado, eh siguro kinasabwat nila, kaya pagkaraan ng mga ilang araw, ang sabi nila, yung abogado namin, eh wala dito, out, out of town. Hindi na namin makaharap yung aming abogado. Una lang kami nagharap.
Oo, nag... Ito po nga, ito, blanco, blanco, na titulo ng FILINVEST. Walang pinanggalingan. Pero merong number, title number one eight five five two. Saan ang galing ito? Walang pinanggalingan, kaya tama po yung sinasabi niyo, katakot-takot na nakawan ng lupa at ang mga nagnanakaw, kung sino pa yung mga may mataas na kapangyarihan at tungkulin sa gobyerno, sila ang gumagawa ng pagnanakaw ng lupa dito sa atin sa Pilipinas. Sige, salamat po.
Okay.
Ha?
Salamat at um,
Opo, opo. Na, nairaing po namin yung aming karaingan.
hayaan mo na lang na maka-take over si Maestro. At uh, may mangyari sa'yo.
Sige po, sige po.
Uh, meron po kaming bukas na liham. Kahapon po meron kaming uh, inilabas sa Philippine Daily Inquirer. Kaugnay naman po ito dun sa forty-five million na electric uh, cooperative uh, consumers. Nananawagan po na, na kinakailangan na ito ay mapasakamay na ng taong bayan. Mahigit po sa isang daang bilyon yung pera na hawak dito sa mga electric cooperatives nito. Pero in reality, hindi naman po yung mga electric electric cooperative consumers natin ang uh, lumalabas na may-ari. Ano? Kaya ito'y kinakailangan i-reclaim natin. Sa pagdating po ni uh, Pope Francis, kami po ay uh, may bukas na liham para sa ating uh, Pope Francis. Bukod po sa ating pakikibaka, napakahalaga po ng spiritual na, na pagdalangin. Ano po? Hindi ko na po bubuuin basahin.
Uh, yung summary lang.
Dear beloved Pope Francis, the Filipino people are helpless and powerless against the Goliaths in business and politics. We are considered as the sovereign Filipino people, and power emanates from us. However, it is only in theory. The real sovereign and powerful in our country are the few vast wealth politicians and businessmen, katulad po ng inyong binabanggit kanina. At uh, uh, nung dumating po yung uh, Papal Ministry noong March thirteen, binanggit din po dun sa kanilang pahayag, please, I would like to ask all those who have positions of responsibility in economic, political, and social life, and all men and women of goodwill, let us be protectors of creation, protectors of God's plan inscribed in nature, protectors of one another, of the environment. Huwag po natin kalimutan na ang tubig ay bigay po sa atin ng, uh, ng Panginoon. Ang tubig po ay hindi kinakailangan uh, gawing uh, negosyo. At ang tubig po ay karapatan nating lahat. So ito po yung aming maikling uh, panawagan sa ating uh, Pope Francis na panahon na na angkinin ng sambayanang Pilipino ang kanyang kinabukasan. Magdasal po tayo at matuloy tayong makibaka para isilang ang isang tunay na lipunang Na ang ma- mga maliliit, ang mga walang kapangyarihan ay uh, magkaroon po ng tunay na tinig sa pinapangarap ng lipunan.
Now, kay kay Maestro, ano, ano. Yung binabanggit ni Kadani na pag, pagtutuwid sa bansang Pilipinas, ito ba ay dadalhin ng grupo ninyo kung matutuloy ang panibagong gobyerno?
Mula po nung ako magsalita rito, ang uh, patutunguhan po ng aming direksyon ay hindi lamang regime change, kundi system change. We will go into the very basic defects of what this country has been all about because tignan po ninyo lahat po ng uh, kaguluhan sa bansang ito. Miski saan po kayo magpunta, the lack of peace in this country is due, is always based on land disputes. Di po ba?
Sa Mindanao lang. Oh.
Dahil lahat po ng sinabi dito ni Ka Daniel, wala pong kwenta eh sa gobyerno natin. Dahil hindi po pinabase ng gobyerno natin ang mga desisyones nila sa mga official documents and supporting papers. Binabase po nila ang kanilang desisyon sa supporting pesos. Ito po ang batas ngayon sa Pilipinas. Ito po ang poder ng mga naghaharing uri, mga oligarko. Wala pong kwenta lahat yan. Yung sinabi ninyo rito, sorry na lang kayo. Sorry na lang ka, Eric. Ito po ang may sovereignty ngayon. By the way, kaklaro ko lang po, nung panahon ng Kastila, ang soberanya hawak ng hari ng Espanya, being the sole monarch. Nung po maging demokrasya tayo, ang, may, ang soberanya po nalipat na sa taong bayan. Kayo na po yun. Ang kalaban lang po natin, supporting pesos. Ito lang po ang kulang tayo. Dahil wala tayo nito, wala tayong karapatan. Yan po ang sinasabi ng mga lahat ng haharing uri ngayon. Pero ako po'y naniniwala na sa gobyerno natin mismo ngayon, maraming mga tuwid ang mga budhi na hindi naman sila nakikisali dyan. No? Yung mga apelyidong nabanggit, teka, tatago ko na, baka yung pruweba ko ma mawala pa.
<laughs> Yung titulo Torrens ko, mabura pa. Sosoli ko na muna rito. Habang meron kasi ako nito, may lupa ako eh. Pag wala na nito, tapos na ako. So anyway, lahat po yan, eh, kaya nga yung totoong Truth Commission dito na magsisimula. Kaya ang injustice nangyari panahon ni Arroyo o panahon ni Aquino, irrelevant po yan. But anyway, I am just uh, putting some levity into it kasi uh, kung sa eleksyon magagalit kayo at magkakaroon ng apoy ang ilalim ng inyong uh, inuupuan, dito po sa issue ng lupa, masusunog na sa galit ang inyong utak. Kaya po, uh, yan ang aking sinasabi. So kasama po yun. Uh, at pupunta po tayo sa kaugatan ng lahat ng problema natin. Sabi kanina ni uh, Ka Eric, damage culture. Diyan po nag-uugat lahat yan.
Pa-
Lahat po nag-uugat lahat yan.
Follow up. Kung yun ang tinutumbok natin, pabalik tayo. So dapat natin matukoy din ang pinagmulan ng lahing Pilipino. Para maging ma, ma, maging mamulat tayo sa ating kaisipan at magkakaroon tayo ng pagkakaisa. Ang tanungan natin sa sarili, tayo ba ay mga Pilipino?
Okay, ako na lang sasagot niya, no? Let's get our act together, okay? That's the only way to fight evil. Nagkaliwanagan tayo rito at salamat kay Danny Prenesa dahil kung di sa kanya ay wala na akong katiwa-tiwala sa mga pinag-uusapan ito, lalong-lalo na pag sinasabi yung Tallano-Tallano. Mm. Dahil yung lumalabas na Tallano rito ay peke rin yun. Mm. Ah, kinakilala ko, number one swindler yan. Ah, kaya lang naman itong mga swindler na to hindi nahuhuli dahil kasabwat yung mga politiko. At the same time, may protection sa mga police, mga scalawags. Okay? So, thank you so much at uh, I hope eh, may mangyari sa mga pinag-usapan natin.
Sa napanood ninyong balitaan sa Rembrandt na hatid ng Tindig by Etamar Robles, mahihinuha na ninyo sa pamamagitan ng pakikinig sa mga nagsalita na karamihan sa kanila ay naalis na nila ang piring sa mata ng babaeng may hawak ng timbangan na simbolismo ng saligang batas ng Pilipinas. Lahat sila ay naghahangad na ng pagkakaisa at pagbabago, hindi lang sa isip, hindi lang sa salita, lalo't higit dapat nang isagawa. Sa kasalukuyang kaganapan sa luntiang pulong ito, taglay pa rin ng karamihan sa atin ang crab mentality na Kastila pa rin ang pinagsimulan dahil sila din ang nag-implement ng relihiyon at ng mga kapistahan. Upang mabasag ang pamamayagpag ng relihiyong Katoliko sa bansa natin, binuksan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang pagpaparehistro ng mga relihiyon sa Security Exchange Commission. Ang pagdami ng relihiyon ang tuluyang nagwatak-watak sa lahi nating kayumanggi.
Tuluyan ng dumami ang mga taong naghangad ng malaking kita na laway lang ang puhunan. B I R Commissioner Kim Henares, panahon na marahil na pagtuunan ninyo ng pansin ang sektor na ito. Dahil ang relihiyon ay isang malaking negosyo at hindi nagbabayad ng buwis. Kahit kailan, hindi tayo pwedeng magkaisa hanggat may relihiyon. Sa ganang katuruan ng Tindig Katao, matagal na nilang ibinaba ang katuruan kung paano magkakaisa ang tao. Hindi lang sa LUNTIANG PULONG ito, kundi pati sa buong mundo. Iyon ang tukoy ng good news o mabuting balita. Ang apat na haligi o suhay ng mundo na North, East, West, South ay tumatama sa katuruan ng sa North, Buddhism, sa East, Islamic, sa West, Christianism, at sa South, saka ko na sasabihin. Nasa pangalang Jesus ang susi ng daan kung paano tayo makakatawag sa kanyang dakilang pangalan at tanging susi ng daan ng pagkakaisa na magsisimula sa luntiang pulong ito at magtutuloy-tuloy sa apat na direksyon sa buong mundo.
Kahit saan, kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas. Kung siya ay iyong kausap, malingat ka.